Ito ay ginawa natin, ginagawang uh, paksa para sa Bible study. Ay hindi bilang uh, uh, hindi ito isang uh, doktrina na na dapat iglesia, ka-iglesia, hindi ka pwedeng ikasal na na hindi ka-iglesia yung mapapangasawa mo. Wala tayong gano'n, ano? Kasi mayroong ibang pananampalataya, gano'n. Hindi ka pwedeng ikasal nang hindi mo, hanggat hindi mo kapananampalataya yung iyong mapapangasawa. Sa iglesia naman sa atin, open tayo sapagkat yun naman ay tinuturo ng banal na kasulatan. So pag-aralan natin ngayon ang uh, kung bakit na mahalaga sa kapatid na kaiglesia ang mapangasawa. No, meron pa bang mga, si ibang mga dalaga pa rito? Sa dalawa, meron diyan, tatlo. No. Sino ba bang, ha? Dala na. <laughs> So ngayon po, eto, nag naghanda lang po ako ng ilang katanungan. Sagutin po natin, ano? Ano ang tunay na layunin ng pag-aasawa ayon sa kalooban ng Diyos? Bigay nga po kayo ng uh, kasagutan tungkol sa bagay na yan. Ano ba yung uh, tunay daw na layunin ng pag-aasawa? Ayon sa kalooban ng Diyos. Oh, yan. Ha? Magpakarami ang tao. Eh, si Sister Ena, tataas.
Ah, ano po ba ang tanong? Yung kailangan po, ano po yung layunin ng magka-pananampalataya?
Hmm. Ayun po, uh, anong tunay na layunin ng pag-aasawa ayon sa kalooban ng Diyos?
Ay, akala ko.
Ah, meron? Una, sabi doon, magpakarami, ano? Ngayon, pagdating din doon sa pag-asawa, ano pa ang sabi dito sa, pakibasa nga, sa unang Tesalonica four four five.
Dapat maging banal at marangal. Dapat maging banal at marangal ang layunin ng sinoman sa kanyang pag-aasawa, at hindi pagsunod lamang sa, pit- sa pita ng laman, tulad ng inaasal ng mga taong hindi nakakakilala sa Diyos.
Ayan. So, dapat daw maging banal at marangal yun yung pag-aasawa. No? Kasi gusto ng Diyos na Maging maganda ang pagsasama ng mag-asawa. Diba? Tama rin na may sagot kanina, para magparami. Ang sabi nga, uh, una, bakit ba, dap, da, bakit ba uh, nag-aasawa yung tao? Para dumami yung taong pupuri at dadakila sa Diyos, di ba? Kasi pagka nag-asawa, magkakaanak, silang dalawa na mananampalataya, madadagdagan pa yung kanilang mga anak na makakasamang sumampalataya sa Diyos. At sa pag-aasawa, dapat din na maging banal at marangal ang pag-aasawa. Sunod. Ano ang dapat isaalang-alang ng isang tao kung nais niyang mag-asawa? Ano daw ang dapat na isaalang-alang? Yung mga dalaga, pagka ano, wala pang boyfriend, o may boyfriend na, ano ang dapat daw na isaalang-alang? Ha? T D N A?
Kung ang isang dalaga ay nasa tamang pananampalataya na, kung siya ay mag-aasawa, isalang-alang niya ang kanyang pananampalataya na ingatan niya na baka mamaya hindi ka pananampalataya ang mapangasawa.
Mm.
Sa halip na nasa tamang pananampalataya na siya, maliko pa siya, maakay pa siya ng asawa niya, hindi niya kapananampalataya.
Ayan. So, hanggat maaari, talagang uh, hihilingin na kapananampalataya. Maring ganun, no? Yung mapangasawa. Kasi baka dumating yung panahon na maligaw siya. Tingnan din natin Kawikaan nineteen fourteen.
Hilingin sa Diyos. Bahay at mga kayamanan ay minamana sa mga magulang, ngunit ang mabait na asawa ay galing sa Panginoon.
Ayan. Hilingin sa Diyos. Di ba? Hilingin natin sa Diyos na isang mabait na asawa ang iyong makasama habang buhay. Di ba? Hilingin natin sa Diyos. Lahat naman tayo may hiling. So, ibinibigay naman ng Diyos yon. No? Eh, yan yung dapat na gawin ng mga dalagat binata natin. Ano? <laughs> Ano pa?
Huwag kayong makipamatok ng kabilan sa, sa mga nagsisib, nagsisisampalataya, sapagkat anong pakikisama meron ang katuwiran at kalikur, kalikuan, o anong pakikisama meron ang kaliwanagan sa kadiliman, at anong pakikipagsundo, pakikipagkasundo meron si Kristo kay Belial, o anong bahaging, bahaging meron ang sumasampalataya sa di sumasampalataya.
Ayan. So, hanggat maaari, piliin daw yung kapatid sa pananampalataya. No? Bakit? Yun na nga, dumarating na pagdating sa pananampalataya, nagkakaroon ng problema pagka mag-asawa na, na hindi kayo pareho. No? Malaki epekto nito. Kailangan talaga, kung di ka pananampalataya, eh, matatag yung iyong pananampalataya na hindi ka maaakay nung iyong napangasawang hindi mo ka-iglesia. Diba? Malaking epekto nito. Kasi kung ganyan nga, ang sabi, huwag kayong makipamatok ng kabilan sa mga di nagsisisampalataya. Pagdating sa mga pagsamba, no? Eh baka maakay ka na imbis na ikaw ang umakay, ikaw ang naakay. So maraming ganyan. Aba, kung bakit natin uh, ito tinatalakay bilang Bible study, sapagkat maraming nangyari sa iglesia na lalo na yung mga, mga babae. Marami kaming mga noon, mga member pa ng choir noon, uh, kami panahon namin na, na nag-concert pa, talagang masisigasig ang mga uh, kapatid sa iglesia. Pero nung nakapag-asawa nang hindi ka pananampalataya, yung, yung, yung init nila sa iglesia, nung makapag-asawa ng hindi ka pananampalataya, biglang nawala, lumamig. Bakit? Nagka-problema silang mag-asawa eh. Binawalan. Para hindi mag-away, hindi na lang sumamba. Yun ang nagiging epekto, masamang epekto kapag ka hindi ka pananampalataya ang kapatid. Pero, ito naman yung isa pa. Sunod na katanungan, kung hindi ka pananampalataya ang napangasawa, ano ang dapat gawin? Ah. Ayun, si Kapatid na Brenda, ano raw dapat gawin kapag ka hindi ka pananampalataya yung napangasawa? Ha?
Ah, hangga't maaari po, um, hikayatin para maging kapananampalataya at huwag mawalan ng pag-asa na makumbinse.
Ayun. Ayun.
Tapos po, ah, kung, kung magdarating yung pagkakataon na maapektuhan yung pananambahan ko, hihiwalayan ko na lang siya. <laughs>
Huwag naman. <laughs> Pero may sinasabi banal na kasulatan doon. Ano? Tingnan natin.
Misyonin aralan, sapagkat ang lalaking hindi sumasampalataya ay nagiging banal sa pamamagitan ng kanyang asawa, at ang babaeng hindi sumasampalataya ay nagiging banal sa pamamagitan ng kanyang asawa. Sa ibang paraan ay ang inyong mga anak ay nangagkaroon ng kapintasan, ngunit ngayon mga banal.
Ayan. So tama yung sagot ni kapatid Brenda. Misyonin, aralan. Bakit? Kapag ka yung lalaki daw hindi sumasampalataya, pagka iyon ay na, na-mission mo, eh, magiging banal. Vice versa. Kung yung babae, ganun din, ma-mission ng lalaki, ganun din na magiging banal. Nang dahil doon sa uh, pamamagitan ng iyong pangangaral, pagmimisyon sa iyong asawang hindi ka pananampalataya, naging banal siya dahil sa iyo. At yung iyong mga anak, mawawala yung kapintasan. Bakit? Kasi sa isang pamilya na ang, ang epekto niya nandoon sa mga anak eh. Malilito. Noon, nabibida noon. Ah, siguro, ala naman si kapatid na, ala si kapatid na Romy, kasi noong araw na ah, ganun nga, hindi sila magka, ah, hindi pa botisado noon si kapatid na Ope. Nabibida naman ni Ka Rome. Nahihirapan siya noon. May mga anak na sila. Pagkatapos, ah, sasamba siya doon sa Pambuan, nandun pa yung kapilya, yung mag-ina niya kasama ni Ating Ope, andun sa simbahan. Sa susunod na linggo, siya naman na magsasama doon sa mga bata. Ganun na nangyayari. So, sino ang nalilito? Yung mga anak. Kaya buti na lang, sa paraan ng Diyos, sa kalooban ng Diyos, na-mission niya yung kanyang asawa, si Ating Ope, nag, naging iglesia, naakay na nila, isa na lang yung pinupuntahan nilang kapilya para sumamba. Diba? So, nagiging banal lahat. So, mahirap talaga kapag ka ikaw ang namisyon ng iyong asawa. Yun na nga, yun nawawala sa iglesia. At hanggat maaari nga, yun nga, pagka meron kang uh, kasintahan na hindi mo pa kapananampalataya, hanggat maaari, bago kayo ikasal eh, talagang madoktrinahan. No? Maging ka-iglesia. Kasi kuminsan, doon nangyayari, pagka nakasal na, mahirap na. Hindi mo na maakay.
No? Pero pagka, lalo na sa babae, pagka nanunuyo pa lang, may gawin mo na yung paraan para makasama mo sa iglesia. Kasi mahirapan ka pagka mag, ma, mag-asawa na kayo, eh, mahirap nang kumbinsihin kuminsan. Di ba? Pero nasa kalooban ng Diyos, kahit naman hindi mo makumbinsi, mahalaga na naaralan siya, hindi man siya nagpabautismo, naaralan, nalaman niya yung, yung aral ng iglesia, baka balang araw, kahit na kayo mag-asawa na, dumating yung pagkakataon na maliwanagan at makasama rin sa pananampalataya. So marami tayo dito na mga kapatid, o si kapatid na Ena, kapatid na Lito, kailan lang din siya binautismuhan, di ba? So, naging uh, malaking ano yon sa, sa pamilya ni kapatid na, na Ena, sapagkat uh, noon magkahiwalay sila sa pananampalataya, maaaring mga anak nila naguguluhan din, pero ngayon hindi na, buo na sila. So, yung dating hiwa-hiwalay, andun ka sa isang sekta, andun ka sa simbahan, ikaw naman nasa kapilya, yung ibang anak mo nakasama nung asawa mo, yung iba nasa iyo, magkakaroon ng kalituhan eh. Pero ngayon, buo na. Sama-sama na kayo ngayon sa sambahan. Di ba? So, yun yung magandang epekto. Magiging banal kapag ka na-mission na, naaralan na yung iyong asawang hindi ka pananampalataya. Sapagkat ano yung magiging resulta? Ano ang magi- maaaring maging resulta kung sa halip na ikaw ang nakapagmisyon, kapag may misyon, ay ikaw naman ang nahikayat? Yan na nga, no? Mga nangyayari na sabi natin kanina, eh, naalis sa iglesia, imbis na ikaw ang magmisyon, ikaw ang namisyon. Pagdating sa Diyos, ano kaya ang magiging damdamin ng Diyos sa ganong pagkakataon? Nangyari ito noon, di ba? Panahon ni Haring Solomon. Ano ang sabi dito?
At gayon ang ginawa niya sa lahat niyang asawang mga taga-ibang lupa na nagsunog ng mga kam- kamangyan at naghain sa kani-kanilang mga Diyos. At ang Panginoo'y nagalit kay Salomon dahil sa mga dahil sa ang kanyang puso ay humiwalay sa Panginoon, sa Diyos ng Israel, na nagpak, napakita sa kanyang makal- makalawa.
Ayan, so magagalit ang Diyos. Nagalit ang Diyos kay, kay Haring Solomon noon eh. Kasi sa dami ng asawa niya, three hundred yung hindi Israel, no? Hindi Israelita, mga taga-ibang bayan, yun yung nagpahamak sa kanya. Kaya nung bandang huli, pinagpatayo pa niya ng mga templo, ng mga Diyos-Diyosan, yung kanyang mga asawa. Bandang huli, pati na rin siya nakiluhod-luhod, naakay.
So pagdating sa iglesia, ganun din eh. No? Magagalit ang Diyos pagka ikaw na, imbis na makahikayat sa asawa mo, ikaw ang nahikayat, ikaw ang nakisamba-samba. Kaya nga sa binasa natin kanina, hindi pa pwedeng magsama yung ganong, uh, yung, yung uh, o masama sa, sa tao na makiisa ka dun sa pagsamba-samba sa kay Baal, eh ka, kay Belial. O, eh ganun din ang nangyari dito kay Haring Solomon. So sa, sa karanasan ng iglesia, ganyan ang nangyari. Doon sa mahina yung pananampalataya, no? Nadamay pati yung pananampalataya dahil nagiging usapin para sa kanilang mag-asawa yung pagdating sa pananampalataya. So para hindi na nga mag-away, hindi na magkaroon ng sagutan, hindi na lang sasamba. Ganun nangyayari. Epekto doon sa kanyang pananampalataya. Pero kung ayaw niya talaga, bilang ikaw, babae ka man, lalaki ka man, asawa mo, hindi mo ka pananampalataya, kailangan maging matibay ka sa iyong pananampalataya. Hindi mo man siya mahimok, hindi ka rin niya mahimok. At mas maganda, ikaw ang talagang manindigan, alam mo yung tama, maakay mo yung mga anak mo. Di ba? Maakay mo yung anak mo sa iglesia. So may mga ganyan tayong mga kapatid na talagang kahit di niya kapananampalataya asawa niya, pero siya nanindigan siya, babae man siya, lalaki man siya, kasama niya yung kanyang mga anak dito sa iglesia. Yun naman ang maganda. Di ba? Sunod. Ano ang maaaring maging epekto sa mga anak kung hindi kapananampalataya ang mapapangasawa? Tingnan natin ha. Magkakaroon ng kalituhan. So nabanggit na natin kanina. Kung hindi kapananampalataya ang asawa, maaaring mahadlangan niya ang pagtuturo ng tamang doktrina sa mga anak. Ang mga anak ay malilito kung kanino susunod. So yun yung masamang epekto doon sa mga anak. Samantalang, ano ang iniutos ng Diyos sa mga magulang tungkol sa kanilang mga anak? Ano nga ba yung utos? Ano ang inutos ng Diyos sa mga magulang tungkol sa kanilang mga anak? May basa nga po.
At, kay, at kayong mga ama, huwag ninyong ipamungkahi sa galit ang iyong mga anak, kundi iyong turuan sila ayon sa saway at aral ng Panginoon.
Ayan. So, yun ang tungkulin, no? Turuan sa saway at aral ng Panginoon ang iyong mga anak. Eh kung dalawa kayo nagtuturo, magkaiba kayo ng pananampalataya, malilito yung bata. Eh, ito yung tama, ito yung doktrina sa iglesia. Eh, magtuturo susunod na araw, Hindi, ito yung ganito, ito yung doktrina namin. Ano ang magkakaroon dun sa isip ng bata? Kalituhan. Kaya bandang huli, baka hindi alang samahan yon, iba, sa iba na rin po sumama yon, di ba? So yun ang magiging uh, mangyayari naman. Mga kahalagahan kung kapatid sa pananampalataya ang mapangasawa. Ano ako nababasa? A. Pagkakaisa sa pananampalataya. Kapag magkasama sa parehong pananampalataya, mas nagkakaisa ang mag-asawa sa pagsamba, pagdedesisyon, at paglilingkod sa Diyos. Ikalawang Korinto sais katorse. Di ba? Magkakaisa yan. Uh, wala kang problema. Ano mga okasyon yan, iisa lang ang pupuntahan nyo. Hindi kayo magkahiwalay. Kasama pa ang buong pamilya. B. Matibay na pundasyon ng pamilya. Ang parehong paniniwala ay nagiging gabay sa pagpapalaki ng mga anak at sa pamumuhay na may takot sa Diyos. So magiging maganda yung pundasyon ng pamilya, lalo na sa mga bata, sa mga anak, no? Yung pagkakilala sa Diyos. C. Pag-iwas sa hidwaan. Kung magkaiba ang paniniwala, maaari magdulot ng alitan o hadlang sa paglilingkod sa Diyos. Nasabi natin kanina, eh talagang napagmumulan kuminsan ng pagtatalo. Kaya kuminsan, hindi na lang pinag-uusapan ng mag-asawa yung tungkol sa pagkakaiba nila ng pananampalataya para walang maging problema. D. Pagpapalago ng pananampalataya, magiging katuwang ang asawa sa pagpapalakas ng loob at pananampalataya, lalo na sa oras ng mga pagsubok. Diba? Parehas kayo, nagpapalakasan kayo ng loob ng pananampalataya. Pag dumarting man, maraming pagsubok sa buhay. Uh, I, upang sama-samang makapaghanda sa kaligtasan. Ang layunin ng mag-asawa ay hindi lang pangbuhay sa lupa, kundi ang makasama ang buong pamilya sa buhay na walang hanggan. Lalo sa atin, di ba? Ayaw naman natin na, no, ako lang ang nasa iglesia, ako lang maliligtas. Kawawa naman yung mga anak ko. Di ba? Kawawa naman yung asawa ko. Kung iisipin natin ganon. So lahat naman tayo, gusto natin, kung paano sama-sama tayo dito sa, pa, sa lupa na isang pamilya, doon sa langit, magkasama-sama rin na buo ang iyong pamilya. Di ba? Yun ang natural ng damdamin ng isang tao. Kaya kapag kabuo yung pamilya, magkasama sa iglesia, ano pa ang sabi ni Josue? Ayan, kapag buo yung pamilya at magkakasama sa iglesia, ano sinabi ni Josue? Ay, basa?
Ngunit sa ganang akin at ng aking sangbahayan, ay maglilingkod kami sa Panginoon.
Ayan. So, ang sabi ni Josue, kasi maraming tao na sumasamba sa kay Baal, sumasamba sa ibang Diyos. Pero anong sabi niya? Basta't kami, yung sambahayan ko, sa Diyos lang kami maglilingkod. Sa Panginoon lang kami maglilingkod. Hindi sila maglilingkod sa ibang Diyos, kay Baal o kanino man Diyos noong panahon na yon. So, ganun din sa atin, sa panahon natin, sa iglesia. Napakasarap na damahin na buo kayong pamilya. Isang pamilya, lagi tuwing linggo, sama-sama sa kapilya. Isang pamilya na sumasamba sa Panginoon. Di ba? Yun ang masarap damhin sa ating damdamin na maakay natin yung ating asawa at yung ating mga anak para buo ang pamilya, isang pamilyang naglilingkod wika sa Panginoon. So yun, no, ang ating uh, Bible study para sa araw na ito na pinakikita lang na ang layo ng pag-aasawa upang makabuo, makabuo ng lahing makadiyos ayon doon sa Malakias two fifteen, no? Yun yung uh, layunin pa rin, isang layunin pa rin ng pag-aasawa para makabuo ka ng isang lahing makadiyos. Kaya't pinapayo ng araling ito na hanggat maaari ay pumili na magiging kaisa mo sa pananampalataya upang matagumpay lalo ang pagsasama. Yan. So kaya yung mga kapatid, kapatid natin, may asawa na hindi pa kapananampalataya, sikapin natin, mahikayat natin, maaralan natin ang ating mga asawa, at kung nais na nilang paaral o padoktrina, makinig ng aral, andito lang kami, ang mga manggagawa. Anytime, nandyan ang mga manggagawa para uh, maaralan ang inyong mga asawa na hindi kapananampalataya. So yun lang po yung ating uh, paksa para sa Bible study uh, sa umagang ito. Meron kayong gustong i-share, itanong? Wala po. May mga dalagat binata natin, ano? Hanggat maaari, talagang uh, hindi man kapananampalataya, eh, misyonin muna natin. No? Mapa-iglesia, maging iglesia muna para hindi kayo mahirapan bandang huli. So yun po, kung wala kayong katanungan o gustong i-share, akin pong ipinagkakaloob sa ating mahal na diakono.
Maraming salamat, Elder Ferdinand Lorido, para sa pagliliwanag ng ating Bible study. Sa ating pong pagpapatuloy, tayo po ay makikinig ng isang intermission. Ito po ay pinaghandaan ng ating mga mahal na kapatid. Ang